Good evening, magandang buhay, magandang gabi, at panibagong araw sa inyong lahat. Ayan, welcome, welcome, welcome again. Ayan na, welcome again sa ating video mga bebe ko. Ayan, so ngayon lang ako uli nakapag-video uli kasi nga medyo na-busy tayo kunti. So, hindi sa lahat ng panahon is need natin na ano, hindi sa lahat ng panahon is nakatutok lang tayo sa camera. So, in this time mga bebe ko is ito ngayon, umaalis na naman tayo papuntang labas kasi is may dapat at karapat-dapat tayong aasikasuhin. Ayan, so base sa inyong nakikita, andito ako naglalakad sa likod ng building kung saan ako nakatira. Ayan, so ayan, lakad-lakad daw muna pag may time kasi walking distance lang naman tong pupuntahan ko. So, hindi na natin kailangan pa na sumakay sa may apat na gulong. O, di ba? <laughs> Ganun lang yun. Tsaka nga pa nga, baby ko, meron akong mga videos about sa Ajman community. Yon, dito sa Dubai, UAE. Ayan, Ajman community. So, hindi ko nga lang siya na ipapa-vlog mga baby ko kasi nga yung video na yon is meron yon na mga music or tunog. So, makaka-copyright tayo. So, ang gagawin ko na lang is, siguro, magla-live na lang ako through my Facebook. Ayan. So, same ng last Saturday. Last Saturday, nag-live lang ako kasi nga, hindi ako pwedeng mag-upload sa YouTube kasi nga baka maka-copyright si Akich. Kasi lahat ng mga nandoon, mga baby ko is mga music kasi nga may pa-contest. So, ayan. So, dahil sa merong pa-contest, hindi ko siya mai-upload sa YouTube natin. Kasi <laughs> copyright ang mangyayari sa atin. So, ang ginawa ko na lang mga baby ko is na sa Facebook na lang, through Facebook na lang tayo doon. Pero hindi ko rin siya na i-ano, hindi ko rin siya mga baby ko na ilagay sa reels ko or sa short video ko. Kasi nga, takot din ako kasi pag hindi siya pasok sa music ng FB Reels, baka din masayang <laughs> lang yung account ko, yung pinaghirapan ko. So, ang gagawin ko na lang, every time na meron akong mapuntahan, magla-live na lang po ako sa FB ko. And then also, by the way, this coming Saturday, ayan, this coming Saturday, merong last na audition. Merong last na audition sa singing contest dito sa area namin sa may Ajman. Then, and the final is the date of December 3. Yun, bali, ihi-held po yan siya, mga bebe ko, sa ano, ihi-held po yan siya sa Ajman Palace. O, di ba? Ganun lang yun. So, ayan na. Nakarating na tayo dito sa parang disyerto. Kasi nag-shortcut lang ako, mga beshi. Ayan o, yung clock tower sa likod, oh. So, eto, naglalakad-lakad tayo. Kasi nga, walking distance lang yung ano natin. And then, especially, ngayon lang uli ako nakapag video-video. <laughs> So, by the way, sa Sabado pala, mga bebe ko, magla-live ako uli. Magla-live ako uli sa this coming Saturday for the last auditionist sa mga gustong sumali dyan sa singing contest dito. Yun. Then, ito, shout out nga pala sa Asian Food Restaurant. Yan. Shout out dyan sa Asian Food Restaurant, sa Sisig Express, sa Age Mono, sa Ningnangan, yun. Shout out dyan. Tsaka, syempre, shout out din po kay Kuya Densyo, yung MC namin doon, yun. Shout out sa lahat. At shout out sa mga lahat ng Pilipinong pumupunta sa Asian Food Restaurant. O, ayan na. So, ano ba to? Medyo napagod ako kasi naglalakad ako. Ayan na, napapalayo na tayo sa area ko konti. So, kita-kits na naman tayo mamaya, mga beshi. Kasi need ko munang maglakad ng maayos. At saka ito pala, grabe ang suot ng bebe niyo, <laughs> naka long sleeve. Kasi nga maalikabok dito sa dinaanan ko, kaya naging mahaba ko. Tsaka especially, ano na rin ngayon, pa-winter na rin sa ngayon. So, kaya ganito yung damit ko. Ang buhok ko, ano ba yan? <laughs> Lumilipad. Lumilipad yan. <laughs> Sige na, kita-kits na lang mamaya, mga beshi. So, ayan na, mga bebe ko. Success! Tapos na tayo sa ating pinuntahan. So, ngayon, eto, walking back. Uwi na. Uwi na tayo kasi tapos na yung ating pinuntahan. So, ito na, ganito lang. Lalabas lang tayo ng bahay. Pag may importante tayo sa labas na gagawin or basta. Pero pag wala naman tayong mga importante, for what na lalabas tayo, eh, di ba? Eh, mas magastos dito kaya, oy.
Tingin tayo, baka mabangga tayo ng sasakyan. Ganito lang naman ako mga bebe ko. Pag wala akong intensyon or wala akong gagawin sa labas na mga importante, hindi ako lumalabas ng bahay. Kasi pag lumabas tayo mga bebe ko ng bahay, then after that, hindi maiiwasan yan na, hindi yan maiiwasan na pag may makita tayo, especially sa mga bilihan, hindi yan maiiwasan na meron tayong mabili or di kaya'y magastos, alam nyo yun. So, <laughs> ang ginagawa ko na lang, lalabas lang ako mga bebe ko sa bahay if may mga importante ako na pinupuntahan or di kaya'y bibili ako ng mga grocery, ganun. O di kaya about sa negosyo, yun lang. Pero sabihin na palalabasin mo ako na wala namang kabuluhan, wag na oy, mas mainam pa siguro na itulog ko na lang or ihiga ko doon sa higaan ko. Kasi nakakahiya naman nagagala ka, wala namang laman ang iyong bulsa, o di ba? Ay, sana all walang laman ang bulsa. Hindi, sa totoo lang kasi <laughs> mga baby ko, syempre, ang akala kasi ng iba, porket nasa abroad ka, porket nasa bahay ka is maganda ang buhay mo. Hindi nila alam kung gaano kahirap dito. Katulad ko, oo, may visa nga, pero wala namang trabaho. O, anong gagawin natin ngayon pag wala tayong trabaho dito mga bebe ko? Anong mangyayari sa atin dito? Kasi lahat dito walang libre. So, o, di ba? Lahat dito walang libre. Bawat galaw mo dito mga bebe ko, may bayad. May bayad dito lahat. Ang tanging bukod tanging walang bayad dito, yung sarili mo. Yan na lang yun siya. Ayan na. Kay magtawid man tayo ani, oy, naunsa maning kapaspas maning sila. So ayan na. So ang bukod tangi dito na libre mga beshi-beshi, ayan. Tawid na tayo muna. Ang bukod tangi dito na libre mga baby ko is ito, libre lang mangarap. Libre ang mangarap, pero lahat dito, lahat ng mga abroad or OFW mga baby ko, para lang po, paalala ko lang po sa mga naiiwan dyan sa Pinas or andyan sa Pinas, hindi po basta-basta ang buhay. Ay, ang ingay ng sasakyan, Diyos ko po. Paano kasi nasa highway tayo, patawad. Hindi ko alam kasi nasa highway tayo mga bebe ko. Ang buong akala kasi ng ano, ng mga naiiwan sa Pinas is ano, teka lang, tatakbo tayo eh. <laughs> Yun na.
Ang akala ng mga naiwan sa Pinas, mga beshi, ang buhay ng OFW dito is masagana, ang sarap-sarap ng buhay kasi nakaapak sa abroad. Ang hindi nila alam kung gaano kahirap. Ano man ang ginapangyawit ni Bibi Rose, oy. Unsa man eh. <laughs> Nasa highway pa naman ako, yaw-yaw ako ng yaw-yaw diri oy, bahala mo diha, magtulok ka mo sa kuha. Bahala kayo, tumingin kayo sa akin dyan. Sasabihin nyo madaldal tong babaeng to, ano kayang pinagsasabi nito, wala akong pakialam, oy. Basta ako, paabot alam lang po sa ano, paabot alam lang po ako sa mga naiwan sa Pinas or yung mga may pamilya na sa abroad. Yun lang po. Paalala lang po, hindi po kami dito nagpunta ng abroad na para gumala, para magpakasarap ng buhay. Lahat po dito, kahit anong klase pong trabaho, basta kaya naming pasukan at gawin. Hanggat kaya namin is gagawin namin. Minsan, wala kaming makain, especially katulad niyan. Alam din natin sa lahat, hindi lingid sa kaalaman din ng mga nakararami. Hindi ko alam para kung sino man ang makarinig nito. Alam nating lahat na kahit dito ako sa ano, dito kami sa abroad, hindi lahat ng mga abroad is may mga papel. Marami ngayon sa atin na mga OFW na nawalan ng mga dokumento or papel or means visa dahil sa mga naging amo na hindi naman dapat karapat-dapat na naging amo. Yun, yung mga tinatawag nilang harami. So, ayan, paintindi lang po. Take note po dyan ulit sa may mga pamilya na merong OFW. Dapat sana kayo din po, maintindihan nyo rin po na kami po dito sa abroad, hindi po kami namumulot ng pera. Pasalamat na lang ako kasi kahit papano ako, yung apat kong anak, kahit papano pagkasabi ko sa kanila na wala pa akong pera dito, thanks God talaga kasi nakakaintindi yung mga anak ko kahit bata pa. Tsaka lucky talaga ako sa mga anak ko kasi once na magsabi ako sa kanila na antay-antay muna, naalangan ako ng pera, never ako nakarinig sa kanila na nag-ano, na galit, na ganito, ganyan, or ano man dyan. Too much proud ako sa apat kong mga anak. So, ayan na, kung ano-ano nang ginapangwakal ni Bebe Rose. Ayan na, ayan na. So, andito na tayo. Dito na tayo sa tabi ng ating building. Sobrang lapit na talaga nito. Ayan, so, Tawid tayo na naman dito. Nakikita nyo yan? <laughs> Nandito na tayo ngayon. <laughs> Pauwi na tayo sa bahay. Ganito lang daw ang buhay. Makulay ang buhay. Ay, nako, kung malapit lang ang Pinas, sarap umuwi. Sarap na sarap umuwi. Pag ganitong wala kang trabaho, ang sarap umuwi. Pero sayang din naman na uuwi ka na wala ka namang dala. So ano pa nga ba ang magagawa natin, di ba mga bebe ko? Kailangan pag umuwi tayo, meron tayong dala. Para in case na kahit di na tayo bumalik, may pangkapital na tayo sa negosyo, okay na yan, mag-steady na tayo dyan sa Pinas, uy, mag-for good na tayo ba? Pero in this time ito, hanap-hanap muna. Sikap-sikap muna, ipon-ipon. Para pagka-uwi, ganun na yun. Na, yan na, malapit na ako sa aming bahay ngayon. So, ayan na mga baby ko. Andito na tayo sa ating building. Sa ating baba ng bahay pala. Ayan, papasok na tayo. Sa wakas at nakarating din tayo sa ngayon. So, ayan na. Yan o. O, diba? So, pasok na tayo sa ngayon. Kasi parang ako naman ay napapagod na rin naman. Yan, saan ba yun? Ay, ito. Pasok na tayo. O, diba? O, diba? Ayan na. O, diba? Ayan. <laughs> O, ang buhok natin mga beshi, tingnan nyo, ang haba. Ayan. Mahaba na yan. O. So, ito na. Ay, napawisan naman tayo kahit konti. Pero okay lang. Baka nga pala magtaka kayo mga bebe ko, bakit ganito ang itsura ko? Siyempre, naglakad tayo, <laughs> hindi tayo kailangan na mag-aura-aura bills kasi hindi naman tayo pumasok sa trabaho. Kumbaga, may nilakad lang sa labas na importante. So, ayan na, andito na tayo. Ayan, ito yung floor ng ating bahay. Ito siya, 11th floor. So, ayan, papasok na tayo. So, ayan na. Paalam! Ako'y magpapaalam sa inyo.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.